Oy, labasan na naman ang mga orange man. Ang haba na ng traffic dito. Oh, napakagabok nga lang mga brother dito sa lugar na to. Nagawang construction kaya pag natutuyo eh napakagabok. Pinagsamang gabok at saka ng buhangin. Para tayo naglalaro ng traffic racer na naka hard mode. Ang GoPro. Madilim na naman yung uh, panahon ngayon. Nagbabagya na naman ang pagulan. Pero wag naman sanang uulan ngayon. Mahirap na naman pag umulan. Hirapan na naman tayo lumabas kasi napakaputik sa daan. At maaari eh paganyan-ganyan lang yung panahon. Napapaka-traffic nga lang dito tuwing hapon. Kasi nasa mismong bayan tayo ng Bauan. Marurot na si brother oh. Ang lakas pumadyak oh. Salute sa mga bike to work. Danas natin yan, yung mga ganyang bike to work. Talagang pagod ka na maghapon tapos papadyak ka pa. Pero okay naman sa pakiramdam, pakiramdam kasi pinapawisan tayo, naboburn lahat ng mga mantika sa ating katawan. Wit wiw! Wit wiw! Bumobomba-bomba pa si boy, bomba.